Ngayong araw mga tol, napanood ko to sa TikTok. Tignan nyo, oh. Nag-scrub lang siya ng garlic sa may daliri niya, tapos tsaka niya kinuha yung dilaw na parte ng itlog. Tapos ayan oh, sumama na sa kamay niya. Wow, ganun lang pala yun. Kaya naman agad na ako pumunta sa aming ref para kumuha ng itlog. Tapos naghanap na rin ako ng garlic. Kumuha na rin ako ng pinggan at pinaikot-ikot ang itlog dito.
So yun guys, at eto meron na tayong itlog dito, tapos itong garlic, yung bawang. Tatry na natin yung napanood natin guys, kung pwede ba talaga yung ganun. Ito lang pala yung hack. Ito lang pala yung hack para dun no guys. Kaya tara, try na natin. Bibiyakin ko na muna tong itlog. Dapat maayos to para ano. Sana hindi maano, masira yung dilaw. Importante yung dilaw di masira. Yun. Ayan. Ayan natin. Ito pa isa. Nandito muna natin ito isa. Dapat hindi masira yung itlog. Ayan. So, yun guys ha. Nabiyak na natin yung itlog. Ayan. Kita nyo naman oh. Bilog na bilog. Kaso wait lang, kukuha pala ako ng ano, ng paglalagyan na natin ng mangkok na itong dilaw pagkakuha natin. Kuha lang guys ha. So yun guys, yan, nakakuha na ako ng isang lalagyan na natin para dito natin ilalagay yung makukuha natin.
Wow!
Nakita natin doon sa TikTok, gaganto-gantoin lang daw natin yung daliri natin dito sa ano, sa bawang. Tapos yan. Oops. Kailangan siguro maano natin yung ano, yung lagkit niya. Yan. Scrub, scrub daw natin yung bawang sa kamay natin, sa daliri natin. Tapos saka na natin kukunin yung bawang. Ay, yung bawang, yung itlog. So yun. Try na natin in 3, 2, 1. Oops. Parang ang hirap ah. Guys, nakatakot. Parang madudurog siya guys.
Oh no!
Try natin. Ganun. Parang ayaw makuha. Ayaw makuha guys. Feeling ko mabubutas ko siya. Kulang pa siguro yung ano, yung garlic. Dapat lagyan pa siguro natin. Yan. Yan, ganun natin to sa daliri natin yan. Yan. Try natin ha. Yan ha. Subukan natin ulit guys. Ay, makuha. Takot ako kunin. <laughs> Ayaw makuha guys. Ayaw sumama. Ba't ganun? Ayaw sumama. Ayaw sumama guys. Try natin pag ano. Ito. Ayaw niya sumama. Ba't ganun?
Oh no!
Ayaw niya. Ayaw makuha, guys. Ganun, ala, ayan, nadurog na. Durog na yung isa, guys. Itong isa, try natin. Ba't ganun ayaw? Subukan natin ulit. Itong isa, may natitira pang isa. Ginanon niya lang. Ayun, wala. Wala, guys, nabutas lang din. Hindi totoo. So yun, nasira lang yung inano natin, guys. Wala. Hindi siya nakuha. Nabutas lang siya. Wala. Di totoo.